Sa kanyang vlog noong linggo, ipinaabot ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang kanyang pakikiramay sa anim na sundalong nasawi sa engkwentro sa bayan ng Munai sa probinsya ng Lanao del Norte.
Gusto kong bigyan ng paggalang at pag-alala ang ating mga nasawi na sundalo sa Lanao del Norte nitong linggo na ito sa mga engkwentrong nangyari. Tayo po ay sumasaludo sa sakripisyo ng ating anim na sundalo na nagbuwis ng buhay sa isang engkwentro upang tayo ay protektahan laban sa mga terorista. Hindi natin makakalimutan ang kanilang kadakilaan at kabayanihan.
Apat ang sugatan at anim naman ang nasawing sundalo sa magkahiwalay na engkwentro ng mga miyembro ng 44th Infantry Battalion ng 1st Infantry Division ng Philippine Army sa grupo ng Dawlah Islamiyah Maute noong February 18. Tatlo naman sa hanay ng mga teroristang grupo ang napatay. Nangyari ang engkwentro sa paglulunsad ng militar ng opensiba laban sa grupo na itinuturong nasa likod ng pambobomba sa Mindanao State University noong ikatlo ng Disyembre noong nakaraang taon. Tiniyak din ng Pangulo ang dagdag na tulong sa mga kapamilya ng mga nasawing sundalo sa pagdalo ni House Speaker Martin Romualdez sa paglulunsad ng Bagong Pilipinas sa Sultan Kudarat noong linggo.
Bilang pasasalamat sa serbisyo at sakripisyo ng apat na sugatan at anim na nasawing mga bayani, tayo magbibigay ng cash assistance, educational at livelihood assistance para sa kanilang pamilya at mga anak. Asahan niyo na laging narito ang gobyerno para sa lahat ng Pilipino.
Personal ring ipinaabot ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. ang kanyang pakikiramay sa mga pamilya ng mga sundalong nasawi. Binisita naman ni Vice President Sara Duterte ang apat na sugatang sundalo sa Camp Evangelista Station Hospital sa Cagayan de Oro City. Sa pagpupulong ng Joint Municipal Peace and Order Council at Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council nung nakaraang linggo, pinaalalahanan ni Lanao del Norte Governor Imelda Quibranza Dimaporo na paigtingin ng mga barangay ang kanilang pagtutulungan sa PNP at AFP at i-report kaagad kung may mamataang puwersa ng mga teroristang grupo. Tiniyak naman ng Pangulo ang pagpapaigting pa ng kampanya ng administrasyon nito laban sa terorismo.
Magpapatuloy ang laban sa terorismo. Magpapatuloy ang landas tungo sa bagong Pilipinas.
Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.